Daddy, ano yung mga senyales?
Kompleto naman yan eh, di ba, Sherry?
De, ano mga senyales, de?
Ha?
Ano yung mga senyales, kwentong senyales mo?
Yung sinyalis ng mga ano, sinyalis ng mga nagbabate, nasa kwarto nyo.
Hindi ko nadaanan yan ah, pinya na yan ah.
Nasa kwarto nyo.
Palawan. Hindi tayo madadaan.
Kasi yung may mga towel, may towel sa unan, tapos yung isa naman, lahat ng Unified Industry, yung katulad Unilever, Solrock, yan,
Mm. Paprika na yan, ah.
Yung amoy naman yun.
oh, amoy. Yung amoy at yung gamit, nasa mga kwarto nyo.
Okay na. Hindi.
Kaya, nakakasiguro ko, kayong dalawa nagtetemat.
Hindi amoy lubricant.
Ang mabigat pa nito, hindi pa ako nakakatulog kay Patrick eh. Pag ako nakatulog sa kwarto ni Patrick at may kumapit din sa akin at nagtanong, surbulan na yan.
Ano ba nangyari sa'yo sa kwarto ko?
Aba, biruin mo, ginising ako. May kumakalapit sa akin, nung una, di ko pinansin.
Ano sabi?
Sabi, akala ko nga kayo eh. Aba, paglilong ko, sabi, kayo po ba ang papa ko? Hindi ako ang papa mo. Aba, nakipaglaban pa yung bata eh. Kayo po ang papa ko kasi kayo ang nandito. Sabi ko, hindi nga ako ang papa mo.
Pinaglalaban.
Sabi naman ng bata, paano niyo po nalaman kayo, hindi kayo ang papa ko? Tingnan mo ang pisngi mo namumutok. Tingin ko, panganay kong anak ang papa mo. Sabi naman ng bata, meron po ba kayong picture ng anak niyo? Sabi ko, meron ako.
<laughs>
Teka, tingnan ko sa cellphone ko. Nung pinakita ko yung picture mo, kuya, oh, sabi ng bata, siya po ang tatay ko. <laughs> Tama po kayo.
Sino nag-claim?
Siya yung naglimlim.
Oo, nakakasiguro yung bata. Kaya ako nakakasiguro na tebats ka ng tebats sa kwarto mo.
Siya yung naglilimlim.
Ano kwarto ni Patrick pag natulog ka doon?
Ayun, sigurado.
Hindi ko nandun.
Pag yun, tinulugan ko yung kwarto ni Patrick at may gumano sa akin, sure ball yun.
Sayang ang pinya pa. Ngayon din, no? 3 for 100 lang.
Ay, si ate, oh. Di, ayun, oh.
Ha?
Ay, sa kaliwa mo, ngayon na mo.
Ayun o, yun o. Ah, ano ba?
Bakla yan.
Hindi ah, babae yan. Yan, yan.
Saan?
Babae.
Babae.
Babae yan.
Ano, tamo, oo, tamo, tamo.
Hindi nga babae yan. Babae yan siya.
Babae.
Babae?
Oo, babae.
Babae.
Babae? Pa binubuksan yung bintana?
Hindi kasi naglaban-laban tayo.
Ano, ba't mo binubuksan yung bintana?
Ano?
Eh, sinabi ko lang naman, tumingin ka sa kaliwa.
Ba't may
Bukasan.
Sinasabi ko rin sa mami mo, para mapatunayan kung babae, inilalaban niya bakla
Oo nga.
Ba,
eh. Tapos bigla na nakita eh. Gusto ko kasi malaman binuksan.
Eh, bakit na nga kasi may bukasan? May bukasan?
Ba't mo binuksan?
para mas makita.
Eh, kita naman.
Hindi, malabo ang salamin.
Oo.
Malabo. Babaeng babae, mami. Kompleto Ricardo. Walang tapon, kain lahat.
Eh, kay mami.
Ha?
Kay mami. Babae si mami.
Ay, diet ako.
<laughs>
Yari ka. Pagpatay. Sabi nga ni Tulfo, pagpatay ang camera, yari ka.
Ang camera, yari ka.
Yari ka.
Kaya huwag mo patayin ang camera. Kuya, parang awa mo na. Para hindi pa matali-tali.
Ah, ito pala yun.
Yari ka pag namatay ang camera.
Eh, ito Eric nyo, kahit di naman maggasolina yan eh. Sa motor niya.
Bakit?
Kaya yan ng hangin.
<laughs>
Tagaan ng motor at siya. Hangin lang, kaya dalhin niya sa tapo eh. Sasabay lang siya sa hangin. Yung go with the flow. Yung ba?
Buti nga kasama si ate nun, yung pangontra eh. Pag ano eh, nasa biyahe sila eh.
Oo kaya nga. Pag na, ano yan, ang nakakatakot dyan yung ano kayo eh, mapag-pagitan kayo ng bus.
Baka tanga yun.
Bakit?
Pag hinampas ng bus yan, talsik talaga yan. Hangin lang ng bus. Yung arangkada. Ang gaan yan eh. Tingin ko nga mas mabigat pa lamok sa kay Eric eh. Yung lamok, pag pumatong sa braso ko, ramdam ko pero si Eric, parang hindi ko mararamdaman.
Zero tonto, ah.
Bakit tayo? Hindi nga. Hindi nga ako ramdam.
Kaya gusto niyo na isama si Lolo eh. Tao na naman.
Nagtataka naman ako dito sa Tito Eric mo, ang lakas lumamon.
Kalakas di matulog.
Ang hindi ko malaman to sa dalawang to, kay Tito Marlon mo at saka Tito Eric mo, ang lakas lumamon, hindi kaya naman sumusubo, tumatay rin.
<laughs>
Ay, wala, no. Ang subo, labas.
Sobrang, sobrang bilis na metabolism.
Oo.
Ang bilis mag-process ng pagkain.
Aba, ang hindi mo naman masabi, mga ano yan, mga maninipis kumain yan, ang lakas lumamon yan. Nakita ko na kumain dalawa na yan eh. Pero tingnan mo, pagkaya. Kaya na, ha?
Sana all? Sana all.
Sana ulit. Kaya nakakatakot yan na dumaan sa ano, mga pulis. Huwag tanong, dakpot agad ng dalawa na yun. Oo, malayo ka lang, alam mo na adik-adik eh.
Hindi na rin, nausin na sila.
Oo, at hindi, nauso na rin yung slim.
Oo nga.
Oo, kasi nauso yung mga nagda-diet-diet.
Uso na. Yung mga sot-sot eh.
Na ikaw?
Oo, kaya hindi.
Eh, ikaw?
Huli ka agad ako. Kaya sabi ko nga doon sa ano eh, sabi nung ano, nung nag-live ako, sabi ni, bakit ba ay taging ka?
Hindi, ano ka, scientist ka eh.
Sabi ko kasi Gutierrez ang pamilya ko.
Pero,
Ano ba? Oo, kami nila Richard Gutierrez, tignan mo mga mata namin.
Wala.
Mga aybagin.
Ah?
Alam mo yun?
Ang layo mo naman sa mukha nila, Richard Gutierrez.
Hindi, yung akin lang naman, nagpapaliwanag lang.
yung mga naka-Harley Davidson, oh.
Ano ba? Bali wala ako.
Yun. Ano itong TV yan?
Kaya si
Goldwing yan.
Hindi na nagdadala ng
Ba't
Ayun. Ayun. Eh, may nakasunod doon sa kanya, nakakonvoy siya. Yung star ano niya? Star ani.
Parang naging ano eh. Naasawa sa pagkain eh.
Kilala ko yun ah, Shopee yun ah.
Alam ba ni Eric? Alam niya ba yung ano?
Oo, alam niya yan.
Alam niya yan.
Dito kami dumaan.
Eh, sumasakit yung panga ko.
Hindi.
Dito rin.
Matandaan yan si Eric.
Yes, tanga dito.
Dito, mismo.
Alam mo, naglabasan yung mga tao eh.
Mismo dito.
Ayan, yung gusto ko ganyan ah. Alex.
Ayan o.
Ah, nga niya. Ano?
May puti nun eh.
Swerte nyo, walang puti sa amin.
Hmm?
Mahaba yung kanilang sakop eh. Uno?
Magkano nga yan?
85. Yung
Nakaka-bad trip dito dati ko kaya nakabukas na yung camera, wala na siya sinasabi. Kanina nakapatay, may sinasabi. Paano makukuhaan?
Malupit ka. Basta pagbuka bibig ko, nakaabat tayo.
Ang baho ng hininga mo, ang baho ng bibig mo, ay hindi ko bantayan yan eh.
Hindi na Yun ang starter eh. Paano kung humikab ka lang? Paano kung nga eh? Ang baho ng hininga eh.
Oo.
Babantayan ko pa. Yung humihinga ka na nga lang, ang baho eh.
Basta ganun. Basta ganun gawin mo.
Alin?
Bantayan ako.
Na.
Huminga. Ayun o, akin yan. Sasakyan na yan o.
May pahinga ako nun.
Kuya, tignan mo, ayan o. Akin yan. Tignan mo yung ilong.
Nicholas Sporty.
Nasaan? Anong ilong?
Ayan o. Ayan o, ay.
55, so lolo na siya.
Dito tayo sa asyenda ni Daddy.
Ah, kay Dara ni Papa,
Ang matahimik niyang asyenda.
Bakit?
1955 eh.
Yung mga ano niya dito, tahimik. Nakahimlay. Bawal maingay dito.
Tanda lang siya kay Papa ng isang taon.
Pag maingay?
Magagalit. Dadalawin ka nila.
Eh, maingay ka.
Ayun, huwag nila akong dalawin. Kasi kami ang may-ari. Siguro to anniversary. Nandiyan sila nag-cake.
Ninja, anong ginagawa ngayon, Ninja?
Sarap, di ba?
Ito, tamang kotkot.
Ninja. Ano yan, Kaya Eric, anong ginagawa ngayon?
Nagmamasilya ng kandila.
Lulupak ng kamote.
Ba't yung sobrang puti naman ng kamote?
Eh, titikman mo eh.
Yan ang tanim dito sa hacienda ni Nicolas.
Mga kamote.
Si Daddy Nick TV.
Tisoy, yung kamote?
Oo.
Grabe ah. Ano yan?
Kamote na may kulay gabi.
Ano yan titikman ngayon ni Ninja?
<laughs>
Ninja, titikman mo, taste test.
Ito ko.
Ano yan?
Tikman na natin.
Titikman na.
Butter na lang kulang yan. Nilupak na kamote yan.
Daddy, anong ginagawa mo?
Nilinis lang salamin ng kotse. Alam mo ba, yung mga doon sa mga highway, yung nagpupunas-punas ng mga bata sa salamin, pioneer ako noon.
Ah. Ah. Ah.
Isa ako doon sa mga dating naglilinis. At alam mo ba, kami yung mga nangangaroling sa highway dati.
Mm. Buti hindi ka na dali ng mga pulis.
Ba't ako madadali ng pulis?
Bakit?
Eh ako ang ano, di, batas.
Batas. Ano ba sikreto sa paglilinis?
Ang sikreto nito, alam nyo ba yung ninja?
Mm. <laughs> Ah.
Yung ano, Karate Kid? Wipe out, wipe in. Ganun lang yan. Wipe out, wipe in, ha?
Ah.
Hindi mo kailangan ano dyan. Yan o, papahid-pahid mo. Yan ano na yan. Pabilog. Yan, pabilog.
Tapos,
Tapos, X. Yan. Tapos, bilog uli. <laughs> Parang ang laro na yan. <laughs>
<laughs>
Niloloko mo ba ako?
ano yan nilalagay mo?
Ito, oh, mga kabayani. Ano to, pangtanggal ng acid rain. Yung marka sa salamin. Ngayon, nabudol tayo sa Shopee. Titignan natin kung effective to, mga kabayani. Ha?
Sa mga di nagda-drive, di, ano ba yung nabubuo na acid? Bakit acid rain? Anong kinalaman niya sa salamin?
Yung acid rain kasi, eh, alam nyo naman mga kabayani, sa panahon natin ngayon, ang ulan natin hindi na ganun ka maganda. Nakaka-apekto na siya sa salamin ng sasakyan. Ngayon, pag nagkaroon ng ano, acid rain, marka ng ulan, yung inyong salamin, hindi na natatanggal yan. Ngayon, nakakalabo yan. Nakakalabo yan.
Kahit anong hugas?
Oo. Talaga may solution na ginagamit dyan para maalis yan.
Eh, ano ba yung ginagamit mong ano, pang
Ito, yan mga kabayani, oh. Glass polishing compound. Glin. Yan.
Green baka naman.
Oh, Glin, baka naman ha. Oh, pinopromote ko na kayo, Glin.
<laughs> Green baka naman.
Oh, basta kung gusto nyong luminis ang inyong salamin, Glin lang. Sa Glin lang kayo magpabudol. Yan.
Sponsored ba yan?
This sponsored by Glin Glass.
<laughs> Hindi naman, oy. Ba't pini-sponsored mo?
Ay, hindi ba?
Hindi ka pa nga ina-sponsor?
Hindi ba?
Baka lang.
Baka lang. Kala ko sponsored eh.
Eh, paano kung sponsoran ka?
Aba, samahan nyo na ng kotse. <laughs> Ang hirap na yung meron ka nito.
Eh, hindi nga eh.
Tapos,
Papalinis daw sa'yo yung bus.
yun lang.
<laughs> Tsaka truck.
Hindi, busy ako.
<laughs>
Busy ako, may gagawin ako. Yan yan, hanggang mawala yung puti na yan. Yan o, mawala yung puti na yan. Kasi, ibig sabihin, yan, mawala yung puti na yan. Kaso lang talaga mga kabayani, masakit sa kamay yan. Masakit sa kamay.
Ba't di ka nag-hire?
Ha?
Hindi ka nag-hire?
Wala eh. Busy yung ano natin, ninja natin. May ninja akong i-hire.
Oh, anong nangyari?
Kaso, busy.
Busy.
Nagtitebas eh. Busy.
<laughs> Ba't di mo pinigilan?
Nangangalit. Hindi natin mapipigilan, lalo na yung patuwid na yung paa. Hindi mo na kaya pigilan. Ando na siya sa rurok ng katanyagan.
<laughs> Ba't ang dami mo na? Siguro ginagawa mo dati yan.
Hoy!
Hoy, oh, bakit alam mo? Oh, oh, oh.
Excuse me. <laughs> Hindi ako ganun tumirada.
Ano?
Talagang bulgaran to. Tebats kung tebats to. Sa puno nga kami nung naalala ko. Oo, nag-uuna kami akyatan nun sa puno ng aratilis.
Oh.
Kasi kung may...
Eh, maano yun ah?
Hindi. Yung mga aratilis doon sa lugar natin dati, magaganda ang sanga.
Matitibay.
Oo, may sanga doon na napakaganda upuan.
Mm.
Talagang pagtutuwid na yung paa mo at titiri ka na, talagang pantay na pantay yung sanga.
Paano?
Wala, yung gagano ka, oh. Walang laglag yun.
<laughs>
Ang mabigat nun, yung nasa ilalim no.
Bakit?
Mapapatakan yun, talsik abuti nun. Matatalsikan yun. Yun ang ano.
Veteranong veterano eh, no?
Oo. Tapos alam mo ba, nung ano namin, kabataan namin.
Mm.
Yun nga, puro aratilis doon sa lugar namin.
Mm.
Matatalino yung mga barkada ko. Kaya kailangan maalisto ka. Para hindi mo maakyat yung ano, yung aratilis.
Mm.
Kasi unahan nga sa aratilis eh.
Mm.
Kasi may mga aratilis na maraming bunga, may aratilis na walang bunga.
Mm.
Alam nila kagad yung mga aratilis na may bunga. Alam mo ang ginagawa?
Ang ginagawa?
Yung unang katawan hanggang sa sanga, iniihian na, hindi ka makaakyat.
Mm.
Oo, hindi mo siya.
Para sila makaakyat.
Oo, pag nakaakyat na yun, iihian na yun. Nandun sila sa may sanga, eh, umiihi ganun. Kaya hindi ka makaakyat, nalahawakan mo, ihi nila eh. Kaya ang mangyayari sa'yo, maghihingi ka. O, ang gagawin naman nila, gaganon nila yung sanga para may malaglag na aratilis. O, yung malalaglag, iyo. Ganun. Kaya patalinuhan nun. Puti nga, eh.
Pero, veterano ka sa tepa.
Oo, veterano. Ano to?
Saan ba magmamana si Ninja tsaka si Daga?
Ay, syempre, ito sa veterano. Kasi, lalo na yung mga OFW.
Oh.
Ay, naku. Yung ano, yung, di ba, sadik, sadik, yung mga ganon, di ba, yung sa mga, ano, sa Middle East na, ano, ng mga OFW.
Uh,
Sadik, sadik, alam mo ano kasunod doon?
Ano nun?
Sabik sa pikpik. Ganon yun. Sadik, sadik, sabik sa pikpik. <laughs> Di ba?
<laughs>
Yung mga sadik, sadik. Nako, ang ano niyan, Mariang Palad talaga yung mga yan. Mariang Palad.
Ayan na, natapos na. Ayan na.
Ayan na. Oo! Yan. Yan mga kabayani. Ayan. Kahit umulan yan, I-slide lang ang water dyan.
Parang waterproof na ganon.
Oo, parang naging waterproof yan mga kabayani. I-slide lang yan. Ngayon, hayaan natin yan.
Sa mga car wash ba may ganyan din sila?
Meron, may bayad, 500.
Mahal.
Oo, kanila yung solution. Kanila yung ano.
Eh, sa'yo yung problem. <laughs>
Oh. <laughs> Sa atin yung problema.
Baka nagtataka sila kung nasan ka, ba't parang ibang lugar ata to?
And then, andito tayo ngayon sa Hacienda Hall. Kaso nga lang, lahat ng constituent ko tahimik. Lahat yan, ano yan? Yan, flying voters lahat yan, mga kabayani. Yan, mga kabayani. Ayaw ng gulo ng mga constituent ko na yan.
Ah, tahimik lang.
Gusto nila tahimik lang. Oo, lahat yan. Pero lahat yan, umuupa lang.
Bakit?
Pinauupa lang, umuupa lang, oo, umuupa lang yan.
Pero ako pala.
Pero sa gabi, may nightlife yan.
Sigawan mo si Jennifer. Si Jennifer.
Jennifer! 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 Anong ginagawa mo dyan? Ha?
Asyenda mo, pinapakialam mo asyenda mo.
Anong ginagawa mo? Patayo-tayo ka dyan, damuhan mo! Luma ba?
Ah, pera.
Namewang ka pa, akala mo may bewang ka. <laughs> Wala ka naman bewang.
<laughs> Oh, beng.
Mukhang pera ba? Mukhang penguin. <laughs> Ikaw nagsabi niyan, ha?